Grabe talaga ang transformation niya, guys. Marami talaga siyang white hairs.
I'm speechless. <laughs> Thank you so much, and I will recommend it.
Yan, napaka-grabe, guys. Hindi. Hi guys! Welcome back to my channel again. <laughs> Good morning and good afternoon. So ayan guys, pag good morning na talaga dahil grabe talaga ang transformation natin for today. So ang hair situation ng hair ni ma'am is talagang grabe guys dahil minsan nagpapatong siya ng color na noon nag-red. Yung mga talagang gusto niya guys is nasa rainbow na ano, mga colors like red, tas purple, hanggang sa gusto, magsawa na naman siya sa purple, magre-red na naman. Kaya naiisipan na niya guys na for a change. Dahil ayaw niya na, ayaw rin naman niya ng totally blonde or brown. So gusto niya yung something ash na meron siyang pagka-metallic na, na talaga naman tingnan niyo naman yung transformation niya guys. Nakakalula talaga. At saka yung pinaka ano niya guys, yung pinaka before, i-upload namin pag na-edit na namin lahat na talaga namang grabe yung transformation niya guys. Dahil ginawa natin ng paraan, dahil delikado ang buhok niya guys. Yun yung sinasabi ko sa inyo guys na once na nag-highlights tayo or nagpa-bleach noon tapos pinatungan na natin ng dark or one application color, doon magkakaroon ng problema na once na nag-bleach tayo tapos gusto natin mag for a change, tapos tinakpan nyo ng mga kung ano-anong color, which is yung, yung bleach guys is talagang delikado pag natakpan tapos ipapa-highlights nyo. Talagang doon magkakaroon ng putol at sa mga hairstylist dyan, alam nyo yan. So, eto guys, advice na once na gusto natin magpa-dark, so kailangan natin magpa-consult kung anong mas better na ilalagay natin. Dahil minsan kasi may chemical talaga na napakahirap talagang tanggalin kung mag-change color na tayo. Gaya ng buhok ni ma'am na talaga grabe. nine o'clock hanggang magpa alas otso na guys ng gabi. Imagine, Diyos ko, imagine guys na uh, nine hanggang magna nine o'clock na yung mga ganun na nakakapagod talaga. Ima- imagine niyo guys na yun yung ano. Uh, yun yung uh, pag once na gusto niyo magpa-color ng iba, so kailangan natin magpa-consult muna kung kaya sa hair natin or hindi. Mas better yun guys dahil kung hindi under consultation kasi ang ginagawa natin, minsan kasi sayang lang yung oras tas hindi natin maipaprocess yung totoo nating gustong color. So yun guys, nag-strand test tayo sa buhok ni ma'am, which is nakaya naman din natin guys at talagang yung strand naman niya is kaya din naman. So ito, ginawa na lang natin ng paraan. So ito yung pinaka-transformation niya. Tingnan nyo naman guys, napakabongga yung pinaka-transformation niya. Napaka-grabe guys, hindi mo talaga maintindihan kung anong color. Tapos meron pa rin siyang lowlights and highlights guys na at the same time guys, na sinasabi ko sa inyo, eto guys, ang pinoproblema na pinaka main problem talaga ni ma'am Is marami siyang white hair. So yun guys, in-advise ko talaga, mas better pag naka uh, low lights and highlights para pag once na humaba yung hair, hindi siya obvious talagang halata yung white hair, guys. Tingnan nyo naman guys. At eto yung sinasabi ko na shadow roots na yung close to natural color, yung pinaka-roots niya. Dahil once na humaba yung pinaka-roots niya guys, hindi siya magki-create ng demarcation na magiging parang blonde to black. So bumababa yung hair niya guys na hindi mo mamamalayan na meron ka ng regrowth. Tingnan nyo naman guys, napaka-beautiful transformation guys. Grabe talaga. Ibang-iba yung color niya guys. At take note guys, itong buhok niya as in talaga purple to as in grabe yung pinaka-purple niya na mahirap siyang tanggalin. Grabe talaga ang transformation niya guys. At ito guys, marami talaga siyang white hair sa harap, especially dito. Kaya nilagyan natin siya ng face framing highlights na kung mapapansin niyo, meron siyang light at saka dark. So ito yung sinasabi natin face framing highlights dahil dito talaga humahaba yung pinaka unang talagang mapansin yung white hair. Tingnan niyo naman guys, napakaganda yung pagka-blend ng hair color niya. Guys, tatanungin natin si ma'am kung talagang satisfied siya sa ginawa natin. Hinahaba-haba ng oras natin <laughs> ma'am sa transformation na. Ito ma'am, satisfied ka naman na?
I'm speechless. <laughs> Yeah, very, very. Uh, sa Vancouver.
Ah, sa Vancouver. O, tingnan niyo guys, Vancouver pa si ma'am.
Mm. Thank you so much, and I will recommend it.
Ah, thank you so much, ma'am.